Kapatid, ano ho, nasa ating linya ngayon si NIA Administrator Eddie Guillen para po naman sa napaka-importanteng issue sa kapakanan po ng ating mga magsasaka. Magandang umaga po, Administrator.
Sir, ma'am, magandang umaga po sa inyo.
Opo, and thank you for your time. Alam po namin na kayo po may biyahe ngayon. Sir, una po, ito hong problema sa San Miguel, Bulacan, hindi nga daw ho nakakaabot yung irigasyon na nanggagaling sa Nueva Ecija. Kaya po wala nang pag-asa na makaani pa ito hong 15,000, I'm sorry, 1,500 hektaryang palayan. Ano ho ang problema po ninyo dito? Ba't di umaabot ang tubig doon?
Sir, una sa lahat, bago, mga 6 months before pa ho na yung taniman ho ng palay, may meeting na po kami ng mga farmers at sinasabi na namin sa kanila yung mga areas na affected. Kasi alam po namin yung kayang patubigan, sir. Eh. So, yung mga hindi na kayang
Naputol po ang ating linya. Doon siya nagtapos sa 6 months ago. Meron na ho silang pagpupulong para nga sa usapin po ha, ng El Niño at paghahanda dito. Ako tingin ko mukhang naabisuhan sila na wag na muna magtanim. Eh, let's find out. Ako yung nga ang kanyang direksyon. Tayo po ngayon reconnecting sa kanya.
Mm.
Meron po kasing importanteng biyahe si Administrator. Kami po lamang sumisingit ano ho, habang siya ay nasa paliparan.
Hmm.
Ating balikan po mga kapatid si Ginoong Eddie Guillen, ang kasalukuyan pong NIA Administration. Hello, sir?
Naku, wala pa rin. Oo, mahirap ang signal kung siya ay on the road.
Amin po nakapanayam kanina si Glenn Ortiz, ano ho, yung Municipal Agriculturist ng San Miguel, Bulacan.
Mm. Mm.
Kasi po ang San Miguel po ang pinaka, ano po, malawak ang taniman ng palay sa buong lalawigan po ng Bulacan. Let's find out kung okay na po ang ating linya kay Administrator.
Mm.
Sir? Hello, sir. Ang sabi po ni Ginoong Ortiz kanina, eh, yun nga, halos 1,000 pamilya po ito na problemado ngayon.
Wala pa rin. Mm.
At ito ho, mga kapatid, ay halos lumalabas na mga 20% o 30% sa kabuuan po ha, ng taniman po ng palay dyan po sa Bulacan.
Mm, mm. Supposedly meron silang forecast na aabot yung tubig by March, pero ngayon pa lang wala na. 'Di ba kasi nga dito sa nangyayaring El Niño natin. So, kanina nga ayun, nandiyan na siya ulit.
Sige, ito na siya ulit. Sige, hello, hello sir, good morning po.
Mm.
Sabi ho ninyo kayo nag-meeting ka ninyo 6 months ago. Go ahead, sir. Hello, sir.
Administrator? Alright. May problema. Viber ang ating ginagamit dito, no? Sige po, naintindihan din natin dahil tayo nga po ay nakikistorbo lang ho naman sa kanya pong biyahe at importante lang po na marinig natin kung ano ho ba magiging galaw dito ng gobyerno.
Mm, mm.
Mukha pong ano na ito, sabi nga nung kanila pong agriculturist, eh, hindi, wala na ho, hindi na masasalvage ito.
Hindi na, mm.
Hindi na ho maliligtas ito. As in, wala na daw ho na pag-asa. Ang maitutulong ng lokal na pamahalaan, magbigay po ng ibang mga uri ng pananim, pero sino ho ang may tataniman? Kasi ho, ang kanilang mga taniman ay palay. Bagamat meron din daw hong insurance claim ang iba ho dito. Sige, pero moving forward, yung mga ibang lugar naman, kumusta ho ang irigasyon?
Mm.
Ito po ay problema na tayong lahat po ay makakaramdam sa resulta dahil ang pinag-uusapan po natin ay supply ng palay na magiging bigas. Last time, ano ho? So ito ho, for the end time, balikan natin si Administrator. Hello, sir?
Sir, hello po.
Apo,
Yes po.
Ayun.
Morning.
nabanggit niyo po, nag-meeting kayo 6 months ago ng mga stakeholders ninyo. Go ahead, sir.
Yes, sir. At yung mga alam namin na hindi mapatubigan, in-advisean po namin sila na mag-diversify muna. At ikinunik naman namin po sila sa DA para po mabigyan sila ng high-value crops na seeds. Ano po. So anyway, of the 90,000 hectares na pinapatubigan ho natin sa UPRIIS area, 50,000 po dito ang naging vulnerable. But out of the 50,000, 7,000 lamang po ang hindi namin napatubigan, sir.
90,000. Saan mga lugar po ito? Ito 90,000?
Yung 5 provinces po sa Central Luzon, sir. Nueva Ecija, Macau po.
Okay. 90,000 hectares ang inyo pong napapatubigan. Ilan po, sir, ang may problema kaninyo?
7,000 lamang po. Of that 90,000, sir, ang naging vulnerable po doon ay 50,000. Pero of the 50,000, 7,000 lamang po ang hindi namin napatubigan. Pero ito naman po ay nakapagtanim naman sila ng high value crops like yung mga sibuyas, ganyan po.
Opo, pero sa kaso po ng San Miguel, hindi nila nagawa yan, ha? O, walang sinasabi po ang kanila pong agriculturist doon na meron pong naging alternatibo dito dahil tumuloy pa rin sila sa pagtatanim po ng palay.
Sir, lahat po ng area ng NIA, kapag kami ay nagplano, lahat po sila ay pumipirma doon. Papatignan ko, sir, kung ito yung mga kasama sa Irrigators Association natin. Kasi yung NIA po kasi, sir, meron kaming Irrigators Association na tinatawag. So pagka ho, bago kami magre-release ng tubig, nag-meeting na ho kami ng mga yan. At yung utos pa kasi sa atin ng ating Pangulong BBM na iparating sa kanila yung mga farm inputs ng tama sa oras. Kaya po talagang importante nag-meeting po kami. So Sa kabuuan naman po, wala naman kaming, in fact, ang naging problema lang namin na dam is itong Pantabangan area po, na dam namin.
Oo. Opo, opo. Sige sir, so kasi po ito'y naandidiyan na ano ho, nandyan na yan. Sabi nga po ng taga San Miguel, eh, hindi na ho ito pwede pa maisalba. Kaya ngayon, either insurance din at yung nga, alternative po na crops. Pero dito po sa 7,000 hectares sa Central Luzon, sa binabanggit yung mga lalawigan, saan-saan po itong mga lugar na ito maliban sa San Miguel, Bulacan?
Sir, meron yung mga areas na na-identify namin, meron na ho kaming gagawin project ngayon doon, yung mga solar pump irrigation.
Mhm.
Maglalagay ho kami ng mga pumping stations doon po sa mga malapit sa kanal at ipapump po namin sa kanal para next time po na magkaroon tayo ng problema, meron na ho kaming alternative source ng tubig. Yung iba naman po ay ginagawa namin ng solar pump irrigation with fertigation and drip irrigation pa po. Ano ho? Sir, ganito kasi yan eh. Ito ang ginagawa ng ating Pangulo ngayon. Ito yung kanyang pinapagawa sa amin. May <laughs> kasabihan kasi yan, sir, in every crisis lies the seed of opportunity, di ba? So kung meron lang sana tayo mga high dams, itong mga
Babalik ba sa linya? Okay, one last time.
Wala.
Wala pa rin. O sige.
Wala pa rin.
Opo.
Dito sa ano, sa Mindoro, Manong Ted, oh, sinasabi ng DA dapat na daw magdeklara ng state of calamity dahil nga sa sobrang damage na ng dito sa mga palayan dito sa Mindoro.
Mm. Mhm. Mm.
Itong isang farmer dito na nagrereklamo, talagang itong kanyang buwan na pinaghirapan, yung hard work niya ng ilang buwan ay nauwi lamang sa wala.
Mm.
Inaasahan daw niya sana ito sa kanyang pamilya, yung palay at sibuyas na aanihin supposedly. Pero yun nga, dahil sa El Niño, gusto ko nga sana itanong yan kay Sir Eddie eh.
Mm.
Ano nangyari dun sa area ng Mindoro? Ba't hindi naayos yung patubigan doon? Bakit umabot sa ganito yung naging sitwasyon nila? Kasi kaawa-awa talaga ang ating mga farmers sa ganitong pagkakataon.
Andiyan na ba siya? Sige. So, Administrator, opo, binanggit nyo na ito hong mga solar-powered, no, na mga irrigation pumps na ito.
Yun.
Ito ho ba'y available na on the ground?
Yes, sir. Nagpo-procure na po kami ngayon at yung iba sinisimulan na po namin. We hope by mga October, marami na po kami na May, mga May.
Sandali muna, sandali, sandali, Administrator. Nagpo-procure pa lang kayo.
Yes, sir.
Ibig sabihin, mahaba-haba pang procurement process yan. Tanong ko po, is it now available on the ground? Hindi pa po?
Yung iba, sir, yung iba. Na po, yung mga early procurement namin available na po. May mga na-turn over na nga po kami, sir.
Opo. Okay, sige.
Pero tuloy-tuloy na procurement pa rin.
Sige. So meron na po kayo. So dito po sa mga ngayon ay severely affected, more or less, meron ba kayong maibibigay sa amin na numero? Ilan po ang naandun na sa ground na napakikinabangan po ng mga solar-powered na mga irrigation pumps?
Naku, wala sa akin yung data, sir, pero marami naman po.
Okay, sige po. Apo, ang sinasabi po ninyo, ito po yung remedyo. Kung meron pong mahuhuthot, masihigop na tubig sa kanal, di ba?
Tama po. Tsaka yung iba po ay groundwater na tinatawag.
Okay.
Opo, yung iba pang
Okay, sige po. Kapag po ito'y sa kanal, you're talking about kanal po na river canal o communal irrigation system?
dapat dito po sa mga open source, yung mga sa ilog po dapat o yung mga creek.
Okay, opo. Sa ilog.
Mga ganun.
Kung may tubig ang ilog.
Yes, sir. Kung wala naman po, meron naman kaming kinukuhanan na ground. Meron po kaming georesistivity machine.
Okay.
Nakikita po namin kung saan yung pwede kami mag-drill.
Opo, pero pag binanggit po ninyo na kayo'y magdi-drill, magbabaon ng tubo ho sa ilalim ng lupa, hindi naman po ito sa kung saan-saan lang dahil hindi lahat po ng area meron kayo mahihigop, di ho ba?
Tama po, pero may namapping na po kami, sir. Buong Pilipinas, namapping na po namin yung mga areas kung saan kami pwede maglagay.
Mhm. Okay.
Kasi may mga yes po.
Opo, opo. Sige, so sa ngayon po kasi na, ngayon ba maaari nating tawagin na na ito po'y emergency situation na? Dahil po sa nararamdaman na ngayon itong epekto po ng tagtuyot sa napakaraming mga lalawigan?
Well, sa area po ng NIA, sir, again, na-control po namin yung aming napatubigan, ano po. At masasabi ko nga po na tumaas pa ang magiging ani ng mga area ng NIA, yung mga irrigated areas ng NIA, under yung mga Irrigators Association. Tumaas pa po yung aming production.
Opo, kasi mahirap po natin paasahin po ang tao sa inyong mga sinasabi pero iba ang nangyayari on the ground. Ano po, iba ho yung press release sa actual na sitwasyon. So, Administrator, dito po sa binabanggit yung mga lugar na nasasakop po ng NIA, sa ngayon po sa Central Luzon o maging sa Region 2, ano po itong sinasabi ng mga magbubukid roon na talaga pong wala na ho silang makuhan tubig sa kanila pong mga sakahan? Paano po natin mai-reconcile yan?
Baka yung mga ibang areas po siguro, sir, ito yung mga hindi pa abot ng ating irrigation. Kaya nga po, nag-expand pa po tayo.
Mhm.
Kasi dapat po natin malaman na itong area po natin, yung sa National Irrigation Master, nasa 60% pa lang po ang napatubigan natin. Eh. So may 40% pa po na wala talagang irrigation. So ito po yung hinahabol natin ngayon.
Mhm.
So, pero tulad po sa Cagayan, sir, sa Isabela, 100% po napatubigan namin dyan kasi puno yung aming dam, yung Magat Dam.
Mhm. Mm. Mm.
So wala ho kaming hindi napatubigan dyan, sir, na under po ng NIA.
Mm.
Ganon din po sa Pangasinan.
Oo nga po. Opo. Wala po kasi, kasi po ang NIA naman, ano ho, kapag may tubig yung dam, eh wala kayong problema, di ba? May supply eh. Ang malaking problema ninyo kung walang tubig o kapos sa tubig yung dam, di po ba?
Tama po, sir. Eh, ang kapos na tubig lang namin ngayon is yung Pantabangan.
Okay, sige. Opo, opo.
Kaya nga ho, maganda sana kung marami tayong reservoir type dams para yun, pag may La Nina, nag-iipon tayo ng tubig.
Mm. Opo, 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 opo.
Pag El Nino, yun man ginagamit natin.
Opo. Sige po, sige po.
Oh.
Siguro ho yan po'y inyo ng pagplanuhan, ano ho? Pero sa ngayon, sa actual ngayon na sitwasyon, anong mga dam ngayon na hawak ng NIA ang kontrol sa patubig na problematic?
Yung Pantabangan Dam po. Pero again, 7,000 lamang po ang naging problema namin doon, sir.
Sir, hindi ho siguro natin maaaring ilang lang ang 7,000 hectares.
Tama po. Pero yung 7,000 na yun, sir, ay nakapagtanim naman po sila ng mga high value crops.
Okay.
Karamihan po sa kanila.
Opo, opo.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.